The whole time kay wa naman ko gipa-work.
Ah, wala na siya nagbalik ato mo lagi daw nga kwan.
Ah, wala na ko gipabalik. Kay og kanang ah, nagbalhin naman mi.
Hello guys, naa din si Rene Bruno mo bisita karon kauban siyang wife.
Nag-vlog na po dai.
<laughs> Vlog mo. Okay ra?
Ah, nag-reels na po ah, nag-video.
Di mo mag-reels.
<laughs> Eh.
Yeah, ang cellphone niya kay nakagubaon na kay ipanglabog ani.
<laughs>
Manggiaway man. Nahagbong na gikan di sa babaw sa, bin, sa ta- tindahan di sa ubos niya na mga bato, di crack.
Labi ka mag-live.
Wa, wa sa ko ning palit og cellphone kay maguba na pod.
Asa?
Manggiaway man ni sila Roy, tagsag cellphone.
Agaway, agaway cellphone.
Hmm, giaway basta babae lalaki di magsinabot pero kani manggi okay ra ni kay babae man sila puro. Giaway ko no. Siya pila ray gap ani two years? Forty aw. Sila five years. eight years old naman nandiyan ka ni three. five years.
Asa man asang eight years old kini?
Are, ten.
Aka ni ten? Ah.
ten ug ten ug eight.
Duha nga na pag-usa pa <laughs> laki. <laughs>
Phone.
Sayo di mo nagmiyamahanan, makasave sad mi.
Ayo, chocolate.
Akong tindahan ginagmay, makasave sad mi. Kahit katong pang emergency.
Ah, di, di, picture na ko.
So, mga two years target lagi na mo.
Hello. Ano, hello, bye-bye.
Ito mo five years old ni siya. Kaya dili na po stricto ang kuan sa biyahe ba kay tungod sa pandemic.
Hello. Hello.
Dato magud mga dako-dako na.
Wa man ni nagpabakuna.
Ha?
Siya?
Wala man.
Wa, talawan.
Di niya man kinahanglan.
Bagsak ako lang jud ni siyang ipang kuan nimo kanang sa ni i-booking.
Hello.
Talawan. Mas ako pa ya isog niya. Na dengue ko.
Daddy kulit kulit.
Talawan kita og injection.
Hello.
Mulakaw pag injection na na kanang kuan kog dugo kay check man ang platelets.
Daddy kulit.
Mulakaw.
Asa chocolate? Ah, kani?
Ag- ako buntis ko aning time na atong na dengue ko.
Kaon ka chocolate?
Mm, na timing nag-outbreak ang dengue sa among school.
Di man chocolate. Kalamay hati.
Kami murag five mi ka teachers na dengue.
Kalamay hati. Ang na kuan.
Oh, nagsabay-sabay sa sa kasimana ra ang pagitan. Nagsabay mi. Murag didto ra jud to sa school nga kuan mosquito ba. Nya sa barangay pod kung asa tong among school naa poy mga laing dili mga bata ba dili kami mga dagko nga na dengue pod.
Umagpuli mo ate oh.
Punuan didto sa among community hospital.
Agay, no.
Munang didto ko gi-refer sa private hospital nga connected akong.
Isa.